Welcome to my journey! Habang ako'y nag-aayos at nagmamaganda, nagmamaganda lang, charis, este naglilibang lang para di naman maburyo kahit wala naman talaga sa ayos. Pagbigyan nyo na ang aking pag-aayos kahit wala naman din talaga sa ayos, ultimo kilay wala sa hulma. At hindi ko rin mawari kung pinaligo ko na rin talaga ang cream sa mukha ko. Iba din talaga pag nadutdot mo ng mga pang-ayos mo kung ano-ano na lang din talaga pinaggagawa mo. At heto na nga, may isi-share ako sa inyo kung magkano ba ang kinikita ko per views. At step by step, sasabihin ko dito para meron din kayong idea at heto lang din naman talaga yung mga na-experience ko. Heto nga ang umpisa. Ayos ng bangko. Views ko nito one point one K. Tapos mga nanonood ng more than one minutes views ko is two hundred thirty-three. Estimated earnings zero point eight dollars. Kukonvert naman natin to sa pesos, four point four zero. Yaman ko na talaga kung pera lang ang nakaikot sa akin. Ang views ko nito is five point six K. Minutes view naman, three hundred ninety-one. Estimated earnings, zero point one five pesos, eight point two five siya. Magkano ba kinita ko nitong June? Naging views ko naman ito is twelve point two K naman siya dahil wala naman ako nagsaktong ten K lang po. Pagkatapos yung naging more than one minute niya is two point eight K. Estimated earnings naman niya is one point six four. In pesos, ninety point two zero siya. Para di ka dalawin ng langaw. Ang views ko nito is thirty-three point one K siya. Hindi rin naman umabot to sa fifty K. Nanood ng more than one minute, eight point three K ang inabot nito. Estimated earnings ulit is zero point five seven. In pesos, thirty-one point three five. Tanim ako sa loob ng bahay. Wala naman ako one hundred K views, umabot ang views ko nito ng two hundred thirty-nine point nine K. Odd ng more than one minute, sixty-six point seven K. Estimated earnings, nine point two five. In peso, five hundred eight point seven five po siya. Heto pa yung kauna-unahan nag-viral sa akin, yung nagbigay sa akin ng malaking views. Hindi pa naman siya umaabot sa one M pero papunta na rin siya doon. Ano ba ako mag-voice over? Natatandaan nyo, ito yung si Tabo. Ang naging views nito, one hundred eighty point eight K views po siya. Nanood ng one minute, three hundred forty-six point two K minutes view po siya. Heto yung kauna-unahan nag-viral ko. Magkano ba ang kinita ko dun? Heto po siya, zero po. Dead earnings, zero. Dahil hindi po ito na-monetize. Yun po talaga. Ang iba kala po kumita na po ako dito, hindi po. Sana balang araw eh mapabilang din talaga siya sa mga earnings natin. Heto na nga yung huli. Ang taboy sa lamok. Tatandaan nyo ba ito? Ali, ang inabot ng views ko nito is three point six M millions view na po siya. Ito rin talaga yung hindi ko inaasahan din po. Yung mga nanood more than one minutes, inabot po ito ng one one point four M millions po. Estimated earnings niya po is three hundred seventy point three nine pesos. Pumapatak po siya ng twenty thousand three hundred seventy-one point four five. Depende pa rin po yan sa minutes view at C P M. May time din na sobrang taas ng views mo pero ang baba din ng earnings nito. Yun lang! Follow for more! Bye!